Magandang araw sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at update lang tayo sa kakatapos lang na laban ni Tank Davis versus Frank the Ghost Martin. So panalo si Tank Davis via knockout, mga bay, ano, sa round 9. Makikita nyo rito, tulog na tulog itong si Frank Martin. Okay. So gusto pa sanang tumayo nitong si Frank Martin pero hindi na pinayagan pa ng referee. So actually maganda yung naging simula nitong si Frank Martin, mga bay, no? I think first three rounds binigay ko sa kanya. Active siya. May mga patama din siya talaga na solid, clean shots kay Davis sa early round. Pero ang kulang lang dito kay Frank Martin is yung punching power. And yun nga yung pinagkaiba nila pagdating sa punching power nung natikman na nga nitong si Frank Martin yung kung gaano kalakas yung suntok nitong si Tank Davis, eh medyo nagbago yung kanyang galawan and hindi na siya naging agresibo, hindi katulad ng mga early rounds. Kumbaga, mas naging agresibo na si Tank Davis nung laman niyang kaya niyang salagin or kainin yung mga suntok nitong si Frank Martin, which is hindi nga ganun kalakas, kulang ng punching power. Kaya si Tank Davis na yung naging agresibo. Pero nakakatama pa rin naman si Frank Martin, pero yun nga lang, kinakain lang ng buo ni Tank Davis. Hindi siya parang ganun ka-solid talaga yung patama. Okay. So remaining undefeated pa rin itong si Tank Davis after more than a year na walang laban. Okay? So marami nga nagda-doubt dito kay Tank Davis kung ano yung magiging performance niya, and so far maganda yung pinakita niya. And maraming nagtatanong kung si Inoue ba yung susunod na posibleng makalaban ni Davis. And marami rin nagsasabi na si Inoue lang yung makakatalo dito kay Tank Davis. So tingnan natin kung sino yung laban na isusunod dito kay Tank Davis. Kung sino, Inoue na ba or kung iba pa or kung aakyat ng timbang itong si Tank Davis. Yun lang, mga bay, maraming salamat sa panonood.